She may not like my answer. She may not like how I answer. She may not like the content of my answer. But I am answering.
Vice Ganda, Bela Padilla pinagkatuwaan ang Shiminet. Usap-usapan ang biruan nina It's Showtime host Vice Ganda at guest co-host na si Bela Padilla patungkol sa salitang Shiminet. Sa isang episode ng EXpecially For You, noong August 30 nang nabanggit na noontime show ay ginawa ng mga host ang kunwaring eksena mula sa mga naganap na budget hearing sa Kamara kamakailan para sa budget ng Office of the Vice President. Nagmula ito sa naging sagutan nina Vice President Sara Duterte at House Assistant Minority Leader Arlene Brosas ng Gabriela matapos siyang untagin sa iba't ibang timelines at petsa patungkol sa kanyang nagdaang confidential funds. Ngunit sumagot si Vice President Sara na nasa Korte Suprema na raw ang pagresolba ng issue. Nang tanungin siya ni Brosas kung maaari siyang makakuha ng kopya mula sa Korte Suprema, tahasang sagot ni Vice President Sara na, "Of course not. I am not the Supreme Court." Ngunit giit ni Brosas, "These are public funds. Everyone has the right to know about these. It's a matter of public interest. We are asking for transparency and accountability." Tugon naman ni Vice President Sara, "She may not like my answer. She may not like how I answer. She may not like the content of my answer, but I am answering." Samantala, maging si Attorney Harry Roque ay hindi nakaligtas sa pabirong hirit ni Vice Ganda na pumapatungkol naman sa viral video nito ng Kadiliman versus Kasamaan.
Hindi na po ito laban ng Duterte at Marcos. Ang laban po ngayon ay puwersa ng kadiliman laban sa puwersa ng kasamaan.
Samantala, trending naman ngayon ang pag-lip sync ni Rhean Ramos sa audio ng pagsasalita ni Vice President Sara Duterte sa isang budget hearing sa Senado. "She may like to stay home, but sometimes, #Shiminet like," caption niya sa kanyang Instagram post. Nagkomento naman ang ilang celebrities na nasabing post, "Yung pag-lip sync mo talaga ng Shiminet like ang di ko kinaya." Komento ni Sawsawra Queen RR Enriquez. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!